Magandang magandang hapon po, guys. Ayan po, dito po tayo dito sa dagat. Sarap po dito. Sarap maglakad. Ang oras po natin, time check po tayo. 4:30 po, 4:33, 33. Ayan na po. Oh. Kaya lang po medyo makulimlim na oh. Ano yung dilim, malaki dilim. Ganda po dito. Bakasyon po kami ngayon ng kapatid ko sa Ilocos. Nakakatakot nga lang po. High tide po ito. Ayan. Oh. Nakakatakot po siya ng ano. Malapit lang po kasi dito yung bahay ng ate ko kaya nakapunta po kami. Free po dito ang mag-swimming, maligo kasi wala naman pong ano, entrance pa. Ang sarap ng buhangin kasi ang liit ng buhangin dito. Mga pinong-pino ang buhangin. Napag-alaman ko po dito sa kwento-kwento ng mga tao na ito daw po nung mga kailan lang po, nagkaroon daw po ng kidlat. Tapos eh, tinamaan yata ng kidlat yung bata, batang lalaki. Mag-ama sila pero yung tatay yata tumalsik lang, hindi siya tinamaan. Yung anak lang ang tinamaan. Tinamaan po yata sa tagiliran. Yun po ang batay lang po sa mga, base lang po sa mga kwento dito. Na ganun daw po ang nangyari. Nakakatakot po, di ba? Pag ganyan kumikidlat tapos gumagamit ka, nandito ka sa dagat. Delikado po kasi ang mga kidlat ngayon. Ayan. Pero ang sarap dito. Mamayang gabi na po kami uuwi. Bye bye guys. Thank you for watching.